Sa likod ng matagumpay na karera ni Jonalyn Viray, o mas kilala bilang Jona, ay isang kwento ng sakit at katatagan. Sa edad na sampung taon, naranasan niya ang isang trahedyang hindi malilimutan, ang pang-aabusong sexual mula mismo sa kanyang sariling ama. Buong tapang na ibinahagi ni Jona ang bahagi ng kanyang nakaraan na matagal niyang itinago. Ayon sa kanya, ang mapait na karanasang ito ang humubog sa kanyang lakas, dahilan kung bakit tinagurian siya ng marami bilang Fearless Diva. Nagsimula ang kalbaryo ni Jona noong madalas nang mag-away ang kanyang mga magulang hanggang sa tuluyang iwan sila ng kanyang ina. Sa panahong iyon, nagsimula ang mga tangkang pang-aabuso ng kanyang ama, mga alaala na hanggang ngayon ay nagbibigay ng lalim at emosyon sa bawat awitin niya.
Stage ng singing career ko, ang binabansag nila sa akin, Soul Princess, kasi, kasi nga raw, kesyo ma, ma-emotional kumanta, ma-soul. Pero after that stage, binabansagan nila ako, Fearless Diva, Fearless Diva Jona, on stage, napaka-fearless kumanta. Pero na-realize ko ngayon, ate, na ah, may purpose pala kung bakit ako tinawag ng gano'n na Fearless Diva. Kasi ngayon, I, I feel uh, fearless and I feel um, strong enough to to share my to share my journey from the past na for a long time, ate, tinago ko, even sa sarili ko, parang dininay ko rin or na nangyari sa akin, tinago ko under the rug kasi sa sobrang sakit ng pangyayari na yon, ayoko nang maalala na naging part pala yun ng buhay ko.
Na nangyari sa'yo yon?
So, hindi ko alam kung paano exactly sasabihin, but nung bata ako, at, at ten years old, naging biktima din ako ng uh, molestia
From?
from my father.
At ten years old.
At, at ten years old, after ng pangyayari na umalis yung nanay namin.
Nanay mo. Aside from broken marriage, your father broke you.
That time, hindi ko alam paano mag-react kasi nga, hindi, hindi ko naman alam yung mga bagay na ganun eh.
The first time it happened, anong naramdaman mo?
Sa pagkakaalala ko, daytime siya. Daytime nangyari yun. Pinapasok ako sa kwarto, dinala ako sa kwarto. Tapos, doon na nagsimula yung, yun, yung mga horrific na nangyari.
Abuse.
And that time, frozen lang ako kasi hindi ko talaga alam eh. Hindi ko alam na stage ng singing career ko, ang binabansag nila sa akin, Soul Princess, kasi, kasi nga raw, kesyo ma, ma-emotional kumanta, ma-soul. Pero after that stage, binabansagan nila ako, Fearless Diva, Fearless Diva Jona, on stage, napaka-fearless kumanta. Pero na-realize ko ngayon, ate, na Ah, may purpose pala kung bakit ako tinawag ng gano'n na fearless diva. Kasi ngayon, I, I feel uh, fearless and I feel um, strong enough to to share my to share my journey from the past na tinago ko, even sa sarili ko, parang dininay ko rin or na nangyari sa akin, tinago ko under the rug kasi sa sobrang sakit ng pangyayari na yon, ayoko nang maalala na naging part pala yun ng buhay ko.
Na nangyari sa'yo yon?
So, hindi ko alam kung paano exactly sasabihin, but nung bata ako, at, at ten years old, naging biktima din ako ng uh, molestia
From?
from my father. After ng pangyayari na umalis yung nanay namin.
Nanay mo. Aside from broken marriage, your father broke you.
Pagkakaalala ko, daytime siya. Daytime nangyari yun. Pinapasok ako sa kwarto, dinala ako sa kwarto. Tapos, doon na nagsimula yung, yun, yung mga horrific na nangyari.
Abuse.
And that time, frozen lang ako kasi hindi ko talaga alam eh. Hindi ko alam na sisigaw ba ako or, or tama ba to? Pagkatapos mangyari yung mga bagay na yon, all those years growing up, magkasama pa rin kami ng papa ko. Magkakasama kami sa bahay.
Hindi na bago yung relationship niyo after nun.
Hindi na bago, ate. As, pagkatapos ng pangyayari na yun, as if walang nangyari. Okay pa rin kami. Father, daughter. Sino nakakaalam sa mga kapatid ko. Hindi ko talaga sinabi sa kanila kasi hindi ko alam paano nila marireceive. Even sa mga sa mga ka-close ko na mga kamag-anak ko, hindi ko rin, wala talaga akong pinagsabihan, ate.
Mga kamag-anak, sa mga tita mo, wala kang kinuwento.
Ang late bloomer ako. Kasi lahat ng mga pangit na nangyari from the past, may tendency ako na talagang kalimutan. Kumbaga kung computer memory ako, delete, delete, delete.
Delete.
Kasi yun, masakit alalahanin, di ba? Consciously, hindi mo napapansin sa sarili mo na pagdating mo ng adolescent stage, uh, young woman, para ka tuloy nagsi-seek ng validation from other people. Ang, na ang gusto mo lang naman, to feel loved, to feel secured, to, to be worthy, and to, to be adored, di ba? Kasi yun pala yung, ano, yung na-take away sa'yo nung, nung bata ka. It happened more than once, and nung, nung year lang na yon, after that, hindi, hindi na nasundan. Pero yun nga, unconsciously, dinadala ko pala yung epekto nun hanggang sa paglaki ko.